Tara, kain na tayo, mga idol. Mag-ulam tayo ng ano. Ano, kuhol, mga idol. Ayun, oh, kuhol. Sarap to.
Apay kuhol, haan nga suso?
Hindi naman iba naman suso. Saka may malunggay na may kamote, at saka ano, sahog na talangka, yung mga idol. Ayan, tabaw, mga idol, talangka. Sarap. Yung kuhol, mga idol, kumakain kayo nito, kuhol. Lips to lips ang tawag namin to, mga idol. May sawsawan pa kaming ano, bagoong at saka kalamansi. Ayun. Yan. Oh, daktulo na ito, laro ba, yun, oh. Wow, sawsaw natin, mga idol. Yan. Kalamansi at saka ano yan, bagoong. Idol. Idol. Sabi, yan ang kita ng ano, ganito.
Sawsaw mo daan.
Yan, sarap. Sarap, ah. Yan, may kunting lobster, mga idol. Yan. Ito lang buhay probinsya, talangka. Ayun, oh, taba din. Maliliit nga lang. Oh, gimas ka, mga idol.
Hindi na mag-catch ni Chichay.
Catch ka mo, ah. Cool. Ayun, oh. Oh, gimas ka, mga idol. Tanay, mga idol. Oh. Dipel-dipel sa bagoong kalamansi. Ayun, mga idol. Gimas ko.
Oo, mo ti pag-ikat ko.
Diyan eh. Yun pa. Yan, ito yung ginagawa namin magtanggal, mga idol. Gimas ti pam. Ayun. Kuhol. Gimas ka, mga idol. Tanay. <laughs> Oh. Gimas. Lalaking kuhol, mga idol. Oh. Ay, lalaking kuhol.
Oh, gimas kan mga idol. Tanay. Yan, thank you, thank you, mga idol karuba, for watching. Ayan, oh. Thank you, thank you, mga idol.